Arestado ang nagpakilalang broker at may-ari ng pinauupahang bahay sa Ayala, Alabang dahil sa pamemeke ng dokumento.
Ibang pangalan din ng gamit ng mga suspect. Ang isa sa kanila dati nang nasangkot sa kaso ng pagpatay sa isang kasambahay. Umaaksyon si Marlene Alcaide.
Sinubukan pang pumalag ng babaeng ito na nagpakilalang broker ng hulihin ng N B I Special Action Unit sa entrapment operation. Inireklamo ang suspect na nagpakilalang si Lucy Ong at isa niyang kasama matapos mabukong peke ang mga dokumento sa pinauupahang bahay sa Ayala, Alabang.
Yung mga pinakitang driver's license to prove the identities are also fake. The title, we also check title of yung house and lot, fake din. Actually, ang totoo may-ari ng bahay ay babae, hindi si Lucy Ong, but not Brian also kasi lalaki si Brian. So, establish natin na fake lahat. Talagang ano lang, uh, modus lang.
Aabot sa two point six million pesos ang sinisingil ng mga sospek para sa isang taong bayad sa upa. Nakapag-down na raw ang mga biktima ng two hundred thousand pesos at babayaran na sana ang balanse nang malamang naloko sila.
After uh, my friends checking, the owner is fake. The some something some problem with uh, something wrong with the broker Lucy, and then we just come back come to uh, N B I for sue case.
Bukod sa pekeng dokumento, nadiskubri na peke ang ibinigay na pangalan ng mga sospek. Ang umano'y broker na si Lucy Ong, Aleli Yap pala ang tunay na pangalan. Habang ang nagpakilalang may-ari na si Brian San Diego ay si Akiko Lindo pala. Pareho silang sospek noon sa pagpatay sa labing-siyam anyos na kasambahay ni Aleli noong twenty seventeen. Natagpuan ang katawan at pugot na ulo ng biktima sa Makati at Bulacan. Pero giit ni Yap, matagal nang naresolba ang kaso.
I'll give you uh, the details. But with my murder, it's already okay. I have a resolution. You wanna look at
Naharap din si Yap sa reklamong carnapping pero sinisi niya ito sa nakarelasyon umanong foreigner.
the carnap? I was dating someone. I was dating a foreigner. Oh. I was dating a foreigner. He was the one who did the casino. That's why uh, I, I never answered, because if I answer, it will be it will be pagpipiesta ng media.
Sinampahan na ang mga sospek ng kasong estafa at falsification of public document. Nanawagan naman ang N B I sa iba pang posibleng na biktima na magreklamo. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News five.